Good morning mga kajunk. Have a nice day mga kajunk. Ayan mga kajunk, samahan niyo ako mga kajunk. Magbabaklas tayo ng refrigerator. Ayan. Papakita ko sa inyo mga kajunk ang nilalaman ng refrigerator mga kajunk. Yung mga nakukuha sa junk shop. Ayan mga kajunk. Babaklasin natin. Ayan. Ayan na compressor. Ayan po yung motor niya. Unti-untiin po natin yan. Unahin muna natin itong mga copper tube para matanggal natin yung mga case ng ref. Yan po, yan. Pinuputol po natin yung tanso mga kajunk. Ayan, kasi yung kadugtong po niyan copper, hindi tanso mga kajunk. Ano siya, copper tube. Ayan, yung nililinis natin. Yan po, tanso po yan mga kajunk. Dalawa po yung ano natin, babaklasing refrigerator. Nakakuha po tayo ng dalawa. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yung mga nilalaman niya, kung ilang klaseng kalakal mayroong nakukuha sa ref. Ayan, tanso po yan, binabaklas natin. Ayan. Maiksi lang po yung tanso niya mga kajunk. Ayan mga kajunk. Nakakuha na tayo ng tanso.
Ayan po yung ano niya, wire niya sa ano,
Wala, okay na nakalagay.
tawag dito,
Yung mga tornilyo
sa switch. Ayan po yung wire niya, tatanggal natin.
Doon din natin pinakagawa ito eh. Hindi nakuha na.
Ayan po, nabaklas na po yung ano, tawag yan, yung sa freezer mga kadyang. Aluminum po yan, yung sa freezer niya. Ayan, pipit-pitin natin para ano siya, medyo ma-fresh siya, mabigat. Ayan. Aluminum po yan mga kadyang.
Mamaya papakita natin lahat yan. Mga laman niya.
Yan, tinatanggal natin yung mga tornilyo at may mga tornilyo sa ilalim para maano natin, mabaklas natin yung tapaludo. Tapaludo po ang tawag yan, yung nakapaikot sa rep na parang yero. Yan, yung sa stand niya kasi yan mga kadyang, mga bakal. Kinalawang niya kaya mahirap baklasin. Ayan, sugatan tayo. Ayan, inaano na po natin ang ano, bareta di cabra. Sinusukyat na po natin mga kadyang. Kailangan po may ganyan ka po mga gamit para mabilis silang masukyat. Sinusukyat lang po yan ng bareta di cabra yan. Baklas na po yan. Ayan. Mabilis lang pag mayroon kang ganyang gamit.
Tanso.
Pag wala kang ganyan, mahirapan ka magbaklas niyan. Ayan yung mga mayroon nakapaikot na copper tube dyan mga kadyang.
Ayan, baklas na po natin. Ayan. Ayan, nakakuha na po natin yung copper tube. Kaso mga kajunk, hindi po yan tanso. Hindi po tayo nakakuha ng tanso na nakapaikot sa ref. Copper tube nga siya pero hindi tanso mga kajunk. Ayan. Ayan, ayan. Aluminum po yun. Yung takip po ng likod ng ref, aluminum po. Ayan, yung pangalawa pong ref yan. Yung pinapakita ko po sa inyo, pangalawang ref yan. Binabaklas natin. Yan po, purong tanso po yung copper tube niya. Yung nakapaikot dyan sa gilid. Swerte po tayo dahil yung pangalawa pong ref, nakakuha po tayo ng copper tube na purong tanso. Yung una po, hindi po purong tanso yun. Ayan. Ayan mga kadyang, yung mga nabaklas natin. Ayan, may mga tanso na tayo. Ayan, mga extension o yung mga wire ng ano, ref. Tanso rin po yan mga kadyang. Ayan po, yung pinapakita ko po sa inyo. Ayan, copper tube siya pero hindi siya tanso. Ayan yung una nating baklas na ref. Kaya meron po yung mga latest po ngayon ng mga ref. Mga ano po yan, copper tube na lang siya, hindi na siya tanso. Mga bagong ref ngayon. Yung mga lumang modelong ref, ayan po yung purong tanso. Magaganda pa siya. Kaya yung mga lumang ref matatagal pa gamitin. Hindi kagad-agad nasisira kasi ano, tanso po yung nakapaikot sa copper tube niya. <clears throat> Hindi po katulad ngayon, mga latest niya. Ano na, copper tube siya pero hindi tanso. Ayan mga kadyang. Ayan, tinatanggal natin yung tanso na nakapaikot sa ref. Pangalawang baklas natin. Puro tanso po yan, yung nakuha natin. Old model kasing ref yan mga kadyang, kaya nakakuha tayo ng purong tanso. Ayan po yung pinapakita ko sa inyo. Ayan. Mahaba po siya. Napakahaba din. Mga purong tanso po yan.
Ayan. Tinatanggal natin, medyo nahirapan lang tayo magbaklas kasi dikit na dikit sa casing ng ref. Yan po yung mga hinahanap natin pagdating sa ref. Diyan po tayo magandang ano natin kinikita dahil po dyan sa purong tanso ang nakukuha natin. Pag tayo, hindi po tayo nakakuha ng ganyan, wala po tayong kinikita ng gaano. Maliit lang po kasi wala, yan po yung hinahabol natin, yung tanso eh. Kaya kung minsan nalulugi po tayo pag bumili tayo ng medyo mahal na nabili natin ng mahal. Medyo pag nakakatsyempo tayo ng hindi tanso, nalulugi po tayo. Ano nabibili natin ng mahal mga kadyang. Yan mga kadyang, yung motor niya. Yan po sa loob po niyan, ano po yan, tanso. Bibiyakin pa natin yan mga kadyang. Kailangan natin ng grinder para mabiyak natin yan. Yan yung mga nakuha natin copper tube, marami mga kadyang. Ayan. Yung isa, ayan po yung copper tube na hindi tanso. Sa unang baklas natin. Ayan po yung mga alambre niya sa loob. Ayan, napakadaming alambre mga kadyang. Alambre po ang tawag niyan sa junk shop. So mga bakal. Ayan. Yan po mga bakal. May 6 na klase po tayong nilalaman ng ref na nakukuha sa junk shop. Yan po, mayroon tayo diyang tanso, may bakal, may alambre, aluminum. Meron tayong tapalodo. Ayan po, yung tapalodo, yan pinapakita ko sa inyo. Ayan, plastic. Yung malutong ang tawag dyan, malutong na plastic. Ayan. Ayan po, 6 na klase po yung nakukuha sa ref. Ang nilalaman ng ref, nakukuha sa junk shop. Ayan mga kadyang. Ayan yung mga pinagbaklasan natin na casing ng ref mga kadyang. Pwede pa po yung magamit sa tube ice. Kung sino yung mga gumagamit ng tube ice, pwede po yan lagayan. Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye bye.